Ano ba to? Picnic o tutulog doon, oh? May dalang foam. <laughs> Siyempre, ito pampainit, isang bote. Nandun ho kasi si tatay sa bukid, nagpapatubig ho ng kanyang sibuyas. Kaya sabi ko sa mga bata, "Pack up! Pupuntahan natin doon si Lolo Boy, doon na tayo magtatanghalian. Doon na din tayo magpapahinga."
Ay.
Papalipas ng oras. Yun. Okay. Let's go. Let's go. Maiwan na si nanay. Dito na po kami sa kalabaw ni tatay. Uy, sumabit. Mag-iihaw lang po ako ng dalag. Pangdagdag natin sa ulam. Ito po yung dulo ng bukid ni tatay, mga kanayon. Kaya nilagyan niya ng kubo at saka lamesa na kainan. Kaya pag may mga nagpipiknik, dito na din po sila nagtatambay. Mamaya pagkatapos naming kumain, siesta lang ng kaunti. Magsiswimming din po kami. Papalamig, ang linaw ng tubig, oh. Ayun, luto na. Ganda ng pagkakaihaw. Wala po akong kamatis. Sawsawan namin, tsaka mag-iihaw ako ng siling panigang. <laughs> Ito na po. Dadagdagan ko na din itong aming sibuyas. Isang linggo nakalipas, dumating ho kami dito sa Pinas, 50 ang kilo. Ngayon daw po, 35 na lang. <laughs> Ganun na ho kamura ang bigayan ng sibuyas ngayon. Ito na po yung ating inihaw na dalag. Ay, dumikit na. Yan na lang muna. Meron kasamang mangga, adobong talabaw. Ito po yung adobong laman loob ng manok. Saka sawsawan po natin. Kalamansi. Lagyan natin ng kalamansi ito para may kaunting asim. Ay! Halina kayo! Dakkel ti Dios ket naimbag, isut' mangted kanen ken biag. Apo, kenka agyamankam, kanen mi inaldaw itdem. Amen. Amen. Oy, si TYY hindi kumanta. Yeah, very good.
Kunti pa lang ba yung kanin eh.
Kasya na yan sa atin. YY, kain na.
It's not a song, it's a pray.
Ikaw, Teo, ano gusto mo ulam?
Maibag, Jesus managkanek bigat.
Kanina nagpe-pray tayo.
Amen.
Kanina nagpe-pray, hindi ka kumanta, no? Tapos nang mag-pray, saka
Hindi na daw kanta yun, prayer.
Ano I don't know what's that song.
Ah, okay. Ito, isda, tay.
Nag-aaway sila ni Avery dito.
Wala akong plato eh.
Ayan oh.
Amen.
Oh, ito na yung nahuli niyong fish. Oh.
Ito ba kay Wayway?
Hati kami. Tsaka, chicken. Ah, ito. Sino may gusto ng chicken? I'll give you chicken.
Ayoko.
Ito yan. Kainin mo na yan, Erendel. Why, why? Ubusin niyang kanin, ha?
Ayoko ng chicken.
Ang gusto mo?
Sarap. Dito ako sa may dalag. Madaming makain ay magsiswimming. Ang walang makain ay hindi magsiswimming.
I will
Go.
Do you have any water?
Sarap. Ha?
Do you have any water? I'm thirsty.
Inside the cooler.
I'm dito.
Andun yung water. Bam na, kaya ka na. Para ba ako na kay Mrs. Baka makakain din po siya. Lagay mo doon, nanay.